Okay. Kumusta mga kamukil, no? Magandang hapon. So ngayon, araw po tayo ng Martes, June 25. Kung di ako nagkakamali mga kamukil, no? So nandito kami sa aming bagong project mga kamukil na kung saan dalawang palapag pa rin to. Na yung foundation natin is konkreto. Tapos mag ano tayo ng light material dun sa pinaka second floor, no? <clears throat> Okay, update tayo mga kamukil. Ang una naming trabaho ngayon is pagli-layout. Pero kahapon pa kami nag-umpisa mga kamukil, araw po ng Lunes, June 24. Okay. So ayan, napapansin nyo mga kamukil, may batterboard na tayo palibot. Ayan, oh. So tubular lang ginamit natin para diretsahan na. Matuwid yung ating paglilibil. Pantay-pantay lahat yung ating paglilibil kasi importante po yan mga kamukil. So dito kung napapansin nyo, may mga materyales na tayo dito. So, ito yung inuna ko kahapon, pagpo-purchase ng mga materyales, kasi itong pagpo-purchase ng mga materyales mga kamukil, hindi po ito madali, no? Tapos kailangan natin makahanap siyempre una yung medyo mababang presyo pero quality pa rin yung materyales na mga ginagamit natin. Ayan, no? Tulad nitong deform bar, mababang presyo to. Hindi na kagaya sa hardware talaga, pero nasa standard talaga yung ating materyales. Yung ating buhangin, una tinitingnan ko dito, napakaganda, quality quality. Ayan, yung napapansin nyo. Isa po yan sa tinitingnan ko kapag kakonkrito. No, yung mga buhangin natin, kailangan hindi maputik. Yung mga bato natin, kahit hindi man siya crush stone, no? Yung mga kinakrush ng mga bato, ay nasa tama pa rin yung kanyang laki. Ayan, no? Napapansin nyo. So, simento natin nandun sa loob. Yan. So, ngayon, ang aming trabaho, araw ng Martes is nagli-layout kami. Tatlo lang muna kami nagtrabaho mga kamukil. Kasi ito yung pinakaplano ko. Bago ako mag pa-duty ng marami kong kasama dito, kailangan preparado na para pagdating nila, diretsuhan na yung trabaho. Hindi yung unang araw pa lang ng trabaho, papa-duty ka agad ng kumpleto mong tao. Ang mangyayari, o kumpleto mong kasama, mangyayari, maraming nakatayo, no, walang matratrabaho. Kasi hindi pa preparado yung mga tratrabahuin. Bukas araw ng Miyerkules yung trabaho namin dito, yung aming bunkhouse mga kamukil. At saka palikuran, siyempre gagawa tayo ng palikuran at the same time paliguan na rin. So, dito na part yon. Tapos yung pagbibend namin ng bakal, doon kami magbibend yung may puno na yon para malinong yung magbibinding. Tapos yung pag-i-install na ng parilya, dito na part, no? Yung parilya natin. So napapansin nyo, yung ating, asa na tong kuan boy? Plano boy? Okay. Bali ito yung plano na ating ginagawa mga kamukil. Oh. Simpleng ano lang, simpleng plano lang itong binigay sa atin, pero maganda yung kalabasan nito mga kamukil. Makikita nyo rin to pagkatapos nitong project na to. Ayan, oh. So So ayan, naputol tayo mga kamukil, no? Dumating yung may-ari kasi para ipapakita ko sa kanya yung layout na binigay niya sa akin, no? So ngayon, nakita niyo na sa pamamagitan ng actual ng ating pagka-layout, may pagbabago ng konti dito sa kwarto kasi naliliitan sila. Ha? So habang maaga pa, yun yung sinasabi ko mga kamukil, kapag nagli-layout tayo, ayusin natin yung mga sukat-sukat na binigay sa atin o sa plano, gagawin natin. Tapos pagka kahit na may plano tayo, pagbatapos mo ma-layout mga kamukil, kailangan tawagin mo talaga yung may-ari. Papakita mo sa kanya yung actual na pagka-layout versus sa plano. O ngayon, ito yung mga kwarto nila, may mga CR. Ang mga tansi na yung nakikita nyo. Lahat ng mga tansi na ito mga kamukil, importante sa pagli-layout, may offset ka. Kailangan maka-offset ka talaga. Tulad niya, no. Yan yung unang guhit ko, yun yung tama sa pinakamalinis na yung unang guhit. So nag-offset tayo mga kamukil para sa plastering at pag CHB. Importante talaga yan. May nakita nila yung actual mga kamukil, medyo nasisikipan sila. Urong tayo ng konti, no? So yung nasa plano, nag-change ng konti, konti lang naman, no? Kaya pa kahit na cut na natin to, kaya pa. So nag-change siya ng konti dito para lang mapalaki itong kwarto kasi masikip. Sinukat namin yung laki ng kama nila. O masikip pa rin talaga kapag susundin yung binigay nilang layout sa akin. So ngayon nagsuggest ako na lakihan natin ng konti para maluwag din yung kwarto. Malaki din kasi yung CR na pinapagawa nila, no? Sa master bedroom nila dito, malaki din yung CR na pinapagawa. So dahil hindi pa tayo nakapaghukay, bukas bago tayo maghuhukay, unahin muna natin. Urong pa tayo dito ng konti para makuha natin yung gusto nilang mangyari dito sa pamamagitan ng ating actual na pagplano na pagpapasyahan nila. Dahil kahit hindi pa nagawa, mga tansi pa lang yung nakikita nila yung resulta. So importante po yan. At pangalawa, pagka ganito mga kamukil, may existing na bahay, kailangan huwag kang susunod sa unang gawa, no? Maliban lang kung yung unang gawa, pag check mo is perfecto, nasa square ni siya. Pero tulad nito mga kamukil, unang tingin ko pa lang, tapos chinek ko na siya kaninang umaga, malayong malayo na siya mga kamukil. Kaya kumuha ako ng sarili kong eskwala, sarili kong squareness. Kaya nga, kailangan mga kamukil, isa yan sa pinaka-importanteng gagawin mo. Yung unang part ng pag-i-squareness, no? Paano mo siya gawin? Bukas ituturo ko sa inyo. So, isang part lang naman yung ating kukunan ng unang squareness dito. Kumbaga pa letter L na angle lang siya mga kamukil. Kapag ka nag-layout tayo ng bahay, pa letter L lang na angle. Makuha lang natin yung pa letter L na angle, isang side ng corner. Ito.
Hindi mo na kailangang eskwalahin yan lahat. Susukat-sukat ka na lang. At importante ang pagkagawa ng batterboard, merong ganito, no? Minsan kasi makakita tayo ng magli-layout na batterboard lang o puputo lang tag 1 meter o lampas 1 meter, hanggang dyan lang. So ang mangyayari dyan, pag nagdi-divide na tayo, ang kabuuan lang makukuha dyan, ito lang kabuuan laki ng bahay. Pero pag i-ano na natin yung mga kwarto, hindi natin makayang i-layout kasi wala tayo nito. Ang mangyayari, buuhin muna natin yung buong part ng wall ng bahay, tsaka doon na tayo mag layout ng mga kwarto. So kung sumasablay, hindi na natin mauulit, di ba? So, mas mabuti yung mga ganito, palibot talaga yung ating mga batterboard kasi makikita natin kaagad kung may sablay. Habang hindi pa tayo nakapag-file ng CHB, nylon pa lang o tansi pa lang yung makikita natin, maayos pa natin. Yun yung kagandahan, no? Huwag po natin ugaliin na maglalagay tayo ng batterboard hanggang dito lang. Mula dun sa corner na yon hanggang dito lang, putol. Tapos punta naman tayo dun sa kabila, lagay naman tayo ng batterboard, no? Hindi po pwede yan. Kailangan palibot. Kung gaano kalaki yung bahay na gagawin mo, may allowance siyang minimum 1 meter mula dun sa pinakalaki ng bahay mo. Para pag naghuhukay tayo tulad nito, ano, kikita niyo yung ating tansi, may allowance pa siya. Napakalaki para maghuhukay tayo. Safety yung ating mga batterboard. So yan lang mga kamukil, yung aking mapapaabot sa inyo. So, once again, Mongkil on the vlog. Thank you.